Chard Mechanic Freelancer.
Alright guys, good morning. Nandito po tayo ngayon. Uh, tine-check out natin yung makinang ito. Uh, D A fifty-three. Uh, same size of D A fifty-two. Uh, so ang problema nito guys ay ayaw umandar kasi matagal na itong hindi na paandar, hindi na pagana ng makinang ito dahil na standby. Uh, dahilan sa marami silang sasakyan magamit guys.
<laughs>
Uh, Kaya ngayon, uh, pag-isipan ng may-ari guys na kailangan talagang gamitin to para hindi masira. So tuloy, nasira na tuloy. Ang may-ari guys, oh. Uh, cellphone, cellphone lang. <laughs> Uh, so ang ginagawa ko dito, uh, linimpyuhan natin yung ano, yung spark spark plug. Tiningnan natin kung may kuryente pa, may ignite pa talaga, mayroon din. Saka yung ito yung ano, yung C D I niya. C D I uh, with ignition coil, nandito na talaga. Alap ito sa ano, nandito na lahat dito sa spark plug clamp na ito. Kasi F I man ito, fuel injected type. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung mandar to. Pag hindi to mandar, ah, hindi ko na videohan to.
Ikaw na andar.
<laughs> Pag <laughs> ayaw tong mandar, ah, hindi ko na bibidyohan. So guys, ah, bibidyohan ko ulit guys kasi umandar na guys, oh. So ito talaga ang may-ari guys, Sir Baldo guys. Yung isa, araray yun. <laughs> At ako, nandito lang. Kala nyo, baka busis lang yung makita nyo.
Ah.
Ako talaga nagtrabaho dito.
<laughs> Nandito ang, ang aktor.
Okay, maraming salamat po. Ah, so, itinitest drive na natin mga ka-chard. So, dito na, makita natin na tumakbo na, no? Okay. Atras naman. So, nawala yung ano, yung brake.
Wala namuhi mong brake nimo?
Ha?
Imong brake mamuhi.
Amuhe?
Mm. Mamuhi imong brake ba?
Lagi, mukuha lagi sa?